So guys, dahil ngayon ay araw ng Linggo, antok na antok pa ako at tumawag na siga kasi nga magsisimba kami ngayon sa Padre Pio. Ito, gagayak na kami. Gagayak na kami, guys. So, dahil birthday ko sa January 8, naisipan kong ang isuot ay red na red na damit. <laughs> Papakita ko sa inyo guys yung damit ko na isusuot.
Nagpupula ka nga.
May bago kasi akong damit. Sabi kasi, enjoy the moment. So, I need to enjoy my day today with Lord.
Gusto mo bang i-todo max na ang pag-i-enjoy mo with Lord?
Pwede ikaw na. Magpakuha ka na lang sa langit. Ang galing. Nag-enjoy eh. Patay pala. Kumain ka?
Hindi.
Hindi man lang nagpasubo ang po.
Ano isusubo ko doon? Sandok, kaldero, takip ng ano?
So guys, dahil kami nagmamadali ngayon at kami is sa first mass a-attend, hindi na kami kakain siguro.
First mass? Alas 6 na eh.
Siguro mamayang hapon na lang kami mag-umaga. Tubig na lang muna kami. So guys, huwag kayong mag-alala sa lahat ng tao, sa lahat ng mga nasalanta ng bagyo, sa lahat ng OFW, sa lahat ng mga followers, supporters namin. Isasama namin kayo sa prayers today para kahit papaano ay makatulong kami sa inyo guys. Ayan, yan lang yung aming mga maibabalik sa inyong suporta guys, ang isama kayo sa prayers. How about you? Ano masasabi mo sa mga...
Isasama na din kita sa prayers ko.
Ako lang?
Parang may iaakit na kita, isusugo na kita sa langit, mama.
Ano nga? Ano nga? Isusugo ko ang mukha mo. Pili mo ako, red or itong dry fit?
Yung red, para birthday mo.
Gawa na nag-gym ako eh. Oh.
Hindi, huminga ka. Huminga ka. Huwag mo pagpasiklaban. Huminga ka nung lumabas ang malaki mong tiyan.
Nag-gym nga pala ako. Umaattend ako ng gym. Every Saturday at yan yung kinalabasan.
Every Saturday? Every Saturday tayo namamirthday yan. Pag hindi may kasalan.
<laughs>
Minsan binyagan. Oh. Gym.
Tapos gym ano. <laughs> Guys, mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung damit ko today.
Maganda siya.
Enjoy the moment!
Yeah. Enjoyin mo na.
Yeah.
Moment mo.
Kasi tingnan yung buhok ko. Ayun oh. But isa lang yung mahaba. Yung iba nakapulunpon. Di mo yung white hair ko, guys. Walang Diyo. Nakamana pa sa aking ina. Dahil lumabas na si Manuel, guys, gagamitin ko tong JMCY niya. Nagpaalam naman ako kagabi. Yan. Hindi pa kasi dumadating yung order ko, guys. JMCY, guys. Yun yung ang ganda.
Hinahanap na ako. So guys, tingnan niyo, sobrang ganda ng ginamit kong JMCY na lipstick ni Manuel.
Paalam, hintay ako din Manuel.
Kakulay na kakulay ng damit ko. Ayan oh. Papunta kami ngayon sa Padre Pio, guys. Siyempre, mag-aalis muna ng kasalanan, hindi yung kain tayo ng kain.
Yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko, yung naglilipstick na walang paalam sa may-ari.
Kaya mo pag dumating ang order ko, ilagay mo lahat sa nguso mo.
<laughs> Lalaklakin ko.
So guys, nandito na kami sa Padre Pio. Kakarating lang namin. Kakababa lang ng tricycle. Guys, yung tricycle driver namin, galit na galit kay Kulot.
Nang malalaki.
Alam naman kami sakay. Abay, ang sabi ko naman, Ining, umipod-ipod ka sa gitna at pag tayo sa Malimbaw, baligtad tayong tatlong lahat. Bay kami babaligtad ng driver, guys.
Kami, ano?
Tagalit.
Ayun guys, high blood na high blood siya, eh, magsisimba kami.
Kung hindi lang kami sisimba. Ako pinipigilan ko lang ang sarili ko. Diyos ko po, Panginoon Diyos.
Ayun guys, nagpipigil lang siya kasi nga sisimba kami.
Pagod na pagod na ako sa mga... Kung umintindi na lang niyo.
Tama na.
<laughs> So finally, nakarating din kami ng ligtas din eh, kahit high blood si Kulot sa driver, guys.
Napag-hysterical mo na eh.
Andito na kami ngayon sa Padre Pio at ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng National Shrine of Saint Padre Pio. Ha? Ha?
May misa pa.
Ah, linggo eh.
And I mean, gantong oras. Uy, yung dalawa na iwan.
Oo. Guys, dahil tapos na ang aming... Hi! Hey, hi guys! Hi guys!
Hi, guys!
<laughs> Hi guys! <laughs> Video, video, video! <laughs> Litong-lito sila. Hi, bye-bye! Bye-bye! Thank you po. <laughs> Ay! Ang pangit ko.
Hanggang masro.
So guys, katatapos lang ng misa. Siyempre, nagtanggal kami ng kasalanan pero magdadagdag kami ng laman ng tiyan <laughs> dahil kami gutom na.
Laman ng tiyan.
Ayun guys, thank you so much. Sa mga nakakilala dito, thank you, thank you guys.
Ala, pagang-paga.
Lugi si Ga, hindi siya makakakain ng madami ngayon dahil siya ay may beke. Ipakita mo ang beke mo.
Ano mo? Dali pipicturean ko.
May beke pa yung kanyang bagang. So guys, tapos na ang misa, kaya naman uuwi na kami at pupunta na kami sa Lafangan. Ayan guys. <laughs> Ayan guys. Siyempre gamit ko nga pala tong Shigetsu.
Wow!
From Shigetsu guys. Ayan eh.
Tapos tayo nag, ano, makikit, ano.